Okay, magandang araw sa mga taga-subaybay natin dito sa The Flyers TV. Welcome kayo dito sa The Red Line, ang editorial playlist ng ating channel. Tatalakayin natin dito ang iba't ibang maiinit na issue sa ating lipunan. Kasama na siyempre yung politika, kalagayan economical, financial, at siyempre tungkol sa ating mga kalusugan. So, subaybayan ninyo ang The Red Line, ang editorial playlist page ng The Flyers YouTube channel natin. So, asahan ko na bibigyan ninyo ng magandang suporta ang ating channel, especially na itong ating playlist ng The Red Line. So, ang iinit ng mga pag-uusapan nating issue at ibibigay natin ang ating editorial or ang saloobin ng The Flyers TV sa mga nangyayari ngayon sa ating pamayanan, sa ating bayan, lalo na nalalapit na naman ang halalan. Tumulong tayo na hubugin ang ating mga mamamayan ng tamang pamamaraan ng pagpili ng mga leader, tamang pamamaraan ng pamumuhay sa lipunan, at of course, ang tamang paraan ng pamumuhay, lalo-lalo na kung tungkol sa pananampalataya, kalusugan, ekonomika, at saka yung ating kaperahan. So abangan ninyo ang The Red Line tuwing Sabado ang ating upload ng ating mga video. Okay? Magkita-kita tayo dito lang sa The Red Line, the editorial page ng The Flyers TV.
This portion is brought to you by Salveo Well, saving lives. Salveo Barley Grass. Why Salveo? Because it is 100% pure and organic, a superfood, an FDA approved, a multi-awarded supplement, grown in a pollution-free environment, organically planted without pesticides and chemicals, harvested at a young age when it is nutritionally dense. Salveo Well, changing lives.
Wow!